Nakakalungkot po ang katahimikan, lalong-lalo na ng organized media. And I will say it, N U J P, pati po ang, uh, ang uh, National Press Club at pati na rin po ang kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Bakit po parang hinayaan ninyo na nasa kamay ngayon ng kakaunting mga reporters sa S M N I ang paninindigan para protektahan ang malayang pamamahayag? Noong mga panahon naman na may mga pagsubok, sama-sama tayo kahit tayo po ay nagkukumpetensya sa isa't isa. Dahil ang kalayaan po, kung wala yung ganyang kalayaan, wala ring hanap buhay ang mga mamamahayag. Kaya nga po kahapon, mapaluha-luha na ako nung nakita ko yung mga pirma ng mga matatapang at magigiting na mga reporters ng S M N I. Para bagang iniwan tayo sa kangkungan ng lahat ng kapatid natin sa hanap buhay. At ngayon, nakasalalay na lamang sa ilang mga mamamahayag ang paninindigan ng hindi po masupil ang ganitong kadilima ng karapatan sa panahon na mayroong nagaganap na kadiliman sa bansang Pilipinas. Nagpapasalamat po ako sa mga tumatayong mga petitioners dito sa kasong isasampa natin. Totoo po yan. Napaluha po ako kahapon dahil na, kahapon ko lang na-realize kung gaano katalagang katapang at kung gaano talagang napakatindi ng prinsipyo ng mga mamamahayag nito na maski sila lang ang tatayo para panindigan ang kalayaan, ay gagawin po nila at tinanggap ang hamon. So samahan niyo po kami mamayang alas diyes, ihahain po namin ang petition for certiorari kasama po ang dasal sa Korte Suprema na sana po mag-issue ng temporary restraining order dahil kada oras na hindi po kami pinapayagang umere, yan po ay oras na nalalabag ang karapatan namin bilang mga mamamahayag at mamamayan ng Pilipino. At yan din po ay panupil sa karapatan ng taong bayan na makakalap ng impormasyon sa mga bagay-bagay na nakakaapekto sa kanila. Muli po, maraming salamat sa mga giting na co-anchors ko. Pinangungunahan po yan ni Jade at Admar. Naiiyak na naman ako. <laughs> Kasi alam niyo po, ang mga S M N I hindi gaya ng mga ibang mga mamamahayag na aking tinulungan sa hukuman. Wala po yung mga agenda.
Yes.
Hindi po yan mga ideologues. Nagtatrabaho lang po sila. Committed sila sa kanilang propesyon na maghatid ng katotohanan sa sambayanan dahil na rin po sa kanilang paninindigan na kabahagi yan ng kanilang pananampalataya at yan ay obligasyon nila bilang mga Kristiyano. Maraming salamat sa kagitingan ninyo at karangalan ko po na tumayong bilang inyong mga abogado sa Korte Suprema. Ipagpapatuloy po natin ang laban para sa ating karapatan kahit sino ka man, kahit ikaw ay speaker, kahit bilhin mo pa lahat ng kongresista, hindi ka mananaig sa ating saligang batas.
At kahit ganong tingin mong ikaw na ang pinakamakapangyarihan dahil ikaw ay kamag-anak ng presidente, naririyan pa rin ang Bill of Rights na nagsasabi kung ano ang pwede at hindi mo po pwedeng gawin. Kaya ang solusyon namin ngayon, daanin sa tamang proseso, dumulog sa hukuman sa panahon na sinusupil ang aming mga karapatan.